Alright, ayun. So alas 10 na ng umaga mga idols. Medyo tanghali na tayong lumabas. And nakakuha na rin tayo ng ating unang booking. So nakakagulat ngayong linggo dahil napakadaming booking. Meron tayong 23 na pending sa ating request. And ang nakuha natin is mula Taguig papuntang Parañaque, worth 185 pesos. Maybe. Thank you. Ayun, 200 pesos. Ay, makakuha kaya tayo ng pasahero dito. Ayun, so meron na tayong second booking mula dito sa Parañaque papunta ng Makati Dusit Thani. So worth 158 pesos. Allowed ba tayo rito magstay? Dito, pwede yan dito?
Oo,
Dito. Tayo sa lilim. Init eh. Thank you. Alright, 160. Tara, get natin to. Alright, napakabilis. Meron ulit tayong third booking, 138 papuntang Quezon City. Mas bilis ng pacing. Okay na po. Thank you. Alright, 138 pesos. Third booking done. Ayan, waiting tayo ng another booking. Time check, 11:41 na ng umaga.